Yan, mga lodi. Dito tayo dumaan sa malalim-lalim na sapa. <laughs> Lumangoy na yung alaga ko, mga lodi. Angkol! Ano? Ano? Naugmaran ak sini naman nga. Sus, kay palangoy-langoy pa didto na sa kuan. <laughs> Mga lodi, oh. Ginaganahan ng swimming-swimming. Ay, mga, ay, muntik na tayo, mga lodi. Mga lodi. Yung mga alaga ko, magaling yan mag-swimming. Mga tinuruan ko yan, lalong-lalo na yun, oh. Yan. <laughs> Paiyak-iyak lang yan. Mga lodi, andito na tayo sa bukid namin. Doon sa taas. Doon. Kaya, kahit papaano, nakaabot na rin tayo. Shout out sa inyo, mga lodi, sa inyong lahat. Salamat sa palagi ninyong pag-support sa akin. Sana hindi kayong magsawa sa pag-follow and share, like, mga ka-farmers. God bless us all. Lalong-lalo sa ating mga star ranger dyan. Maliit, malaki, sa mula sa puso. So yun, mga lodi, God bless sa inyong lahat.